Girl, pasensya ka na ha. Mas mabuti na nandito ka para hindi ka masaktan, di ba? Kaya mo, pagdadasal ko na lang na walang masamang mangyari sa'yo. Diyos ko, hindi ko na po alam kung anong mararamdaman ko. Feeling ko mababaliw na ako. Una, dahil sa pakikipaghiwalay ni Oscar sa akin. Diyos ko, mahal na mahal ko po yun. Kaya lang, bakit niya ako pinagtaksilan? Bakit niya ako pinagpalit kay... Hindi ko pa rin masabi yung pangalan niya, Lord. Kilala niyo naman na. Ang sakit-sakit ng ginawa nila, grabe. Parusa po ba yun sa ginawa namin kay Eloisa? Naningil na nga po ba kayo agad, Lord? Patawarin niyo ako sa nangyari kay Eloisa. Wala po siya nagawang masama sa akin, pero pumayag ako na ganunin nila siya. Pakiramdam kong sama-sama ako. Sana po, Lord, walang masamang nangyari kay Eloisa. Sana hindi po siya napahamak. Patawarin niyo ako, Lord. Patawad po.